Maayong buntag, mga apo. Usa kini ka apo nga ning kanta. Ato ning ato ning reaksyonan ang iyahang video kay kani siya ah, gipakanta ning kantaha nga na gipanaad sad ni kuan ni B B M atong pagdagan niya, ambot asa na karon kaning bataa mukanta aning kantaha nangita sa bugas nga tig twenty. Okay, dili ni viral nga kuan, dili ni viral nga video, pero atong pa-viral na pa-viral pa-viral nato ning ano, ato ni ipa-viral ning video ha, para kuan ba, para ah mo, mo katap pud ning video ha, okay? Nindot man kayo paminawon. Yeah. Gusto mo? Ha? Sige. Atong paminawon, tan-awon nato ang kanta nga iyang gipamagatan, ambot og tinuod ba gining pamagat ani, basta ang akong dungog mura ni siya og nangita sa bugas nga tag twenty. Asa na? Oy! Adictus Benedictus, asa na ang bugas nga sa tag twenty? Let's go!
Asa na ang bugas tag twenty? Ni mahal na manuon kini. Ang tunga ni abot na thirty. Wa na'y panud-an napas mo nami. Magtapis na lang tagkamuti. Sa bugas ato nang ipuli. Pastilan sa una mami. Pagkamalas wala'y swerte. Sa bugas igo ra ang sweldo. Parisan na lang sukag tuyo. Nanghapos na ang akong lagos. Giyuti ay namis ginamos. Ang bulsa peste ng gabuslot. Itlog na lang intay makuot. Nagantos ng mga lubot sa kamuti. Sige utot. Ang uban sige nagpangago. Sa bugas sige reklamo. Pero sa Red Cross na presyo, miingon pang ni barato. Ni mahal na gali ang kilo. Mula la grabe pa mo gasto. Ang bugas untag mo barato. Harong sweldo, we descuido. Ay, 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 ay. Asa na ang bugas tag twenty? Ay, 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 ay. Nagpaabot kami. Ay, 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 ay. Sa inadlaw nga gasto alkansi. Musadlay na lang og gabi.
Ug manghagad og one fifty. Ang utang nag-anam og saka kay way ikadata. Kapait ini sitwasyon na, ang maningilay nagkadaghan na. Ang tag twenty bugas sa ina, mao ra gyud ito pag-asa. Maayo untag matuman aron bawas sa problema. Ay, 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 asa na ang bugas tag twenty? Ay, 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 nagpaabot kami. Ay, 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 sa inadlaw nga gasto alkanse, musadlay na lang og gabi, ug manghagad og one fifty.
Mao na na Jo. Junior, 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 mao na ako ang giwan. Agi tawag nako nimo nga asa na daw ang bugas nga tag twenty nga imong gipanaad atong pagkuha nimo, pagdagan. Paubuson nimo og tag twenty, asa na daw? Naunsa naman tao, nagkautot-utot na lang sila kinaon og kamote ipuli sa imong bugas nga tag twenty. Naunsa naman tao ni? Okay, ah, wag ayaw ninyo kalimti si Kuan ha. Kay eight fifteen gikan ni sa iyahang video ha. Ah, shout out ay eight fifteen sa Facebook. Ah, salamat sa imuhang video kay naka nakagunit sa kog gamay. Okay. Masking magbahin lang tayo ni sa ato ang kita. Okay? Subscribe kang eight fifteen, pangitaan ninyo siya sa Facebook o kang Coach Ricky diri sa YouTube channel. Okay? Coach Ricky Official, subscribe, like, and share. See you next time!